Dito tayo sa may payaw natin, guys. Hindi man nagpahuli doon sa may bahura. Dito mayroon minsan lang naman. Good morning sa ating lahat. Ito, maganda ang panahon, no? Hindi masyado maalon. At hindi pa mataas ng ano, dagat. At ito, punta na naman tayo sa laot. Mamiling, manghuli na naman tayo ng isda. Umaga pa lang, oh. Ano na ang araw. Maghanap na naman tayo. Mayroon na tayong pagkain. Punta na lang tayo sa, diretso na lang tayo sa laot. Ano, mangisda na tayo. At dito lang muna, mga sangkay, dito lang muna, mga friend. Kasi mag-prepare pa kami sa mga kagamitan namin. At bye-bye. Dito lang muna. Ingat kayo palagi.
A few moments later.
Guys, magandang tanghali, guys. Dito tayo sa may payaw natin, guys. Hindi man nagpahuli doon sa may bahura. Dito mayroon minsan lang naman. Oo. Guys. Minsan lang nagpahuli ang isda ngayon. Ito na naman ang ibon nga manghingi sa amin ng isda.
Ito, guys. Ito, ito, guys, oh. Ayan, oh. Manghingi palagi sa amin dito sa may payaw ng maliliit na mga isda. At hinahagisan ko. Kinakain din niya. Andun, oh. Ayan, oh. At sige, guys, dito lang muna. Mamaya na lang ulit ako mag-video pagdating namin sa bahay. Ito, umuulan yata, oh. Kapal ng ulap. Parang subasko ata. Sige, bye-bye, guys. Ingat kayo palagi.
2 hours later.
Magandang hapon, guys. Ito lang ang nakuha namin ngayong araw, guys. Limang pinggan lang. Masyadong matumal, guys. Mga libgaw. Halo, may salay-salay. At ito, guys. Parutpot ang tawag dito sa amin ito. Ewan ko sa inyo kung anong pangalan ito. Parutpot ito dito sa amin. Ito, halo. Halo lang ito. Pati ito, halo din. At, okay guys, dito lang muna, guys. Kay ano, mag-ano pa sa palengke nito, maghatid pa. At maraming salamat sa inyong lahat pagpanood palagi sa araw-araw naming mga videos. Maraming salamat sa inyong lahat. At ingat kayo palagi. Bye-bye.